Hello, what's up mga idol? Ayan, nandito pala kami sa Daraitan kung saan aakyatin namin ang pinakamataas na bundok dito sa Tanay Rizal. And so, marami palang umaakyat dito ng mga mountaineers mga idol, mga ka-Jason Mix T V dyan. Ayan, nandito kami sa kalagitnaan ng bundok. Ngayon, habang nagpapahinga kami, ayan, makikita nyo ang pinakamagagandang mga anong tawag dito, hindi ko alam kung anong tawag nito. Ayan, ma- malayo-layo pa ang aming lalakarin mga ka-Mix T V. So mga idol, ayan, patuloy pa rin ang lakaran dito dahil matarik-tarik din kasi ito, sobrang taas nito. So ayan, nagpahinga muna ulit kami dahil meron akong ililipad na parang bulaklak na nakita namin kanina. Ayan, sobrang lakas pala ng hangin dito mga idol. So patuloy na naman ang aming paglalakad. Medyo malapit-lapit na pala kami kasi itong video na to ay inano ko na, kinrap ko na kasi matagal-tagal. So nandito na pala kami mga idol. Ayan na yung mga mountaineers na kanina pa naglalakad dyan mga yan, nakarating na rin sila. Kasi actually kaninang madaling araw pa yan mga yan kasi inaabangan nila yung pinakamatinding fog. Uh, hindi mo talaga makikita ang mga magagandang tanawin doon sa pinakababa kasi sa sobrang fog niya. Kaya mga idol, oh, ang dami nagpapapicture dito. Ang daming umaakyat pala dito, halos araw-araw na mayroon to turista na pumupunta. Ayan mga idol, oh, nakikita nyo na yung nasa likuran ko. Ayan, magpapapicture na rin ako dito mamaya-maya. Ayan na. Sobrang ganda dito at napakalakas ng hangin mga Kamix T V. Ayan, sobrang ang lalaki ng mga bato dito. Ang gaganda. Ayan. Yun yung ilog na pupuntahan namin mamaya mga Kamix T V. Ayan mga idol, pababa na pala kami ng ilog ngayon kasi tapos na ang aming mga picture-picture kanina doon. Ayan yung mga tour guide, nagpapahinga sila mga idol. Doon pala tayo pupunta mga idol. Ayan, kami ng mga kasabayan namin ngayon kasi ayan, kanina naabutan na namin yung mga nagpapapicture doon sa taas kanina. Ayan na sila. Pababa na rin sila ng ilog mga idol. Iba na yung dinaanan namin ngayon mga idol kasi iba na tong daan ng pababa at saka iba na rin yung daan ng paakyat.
Kaya marami na kaming kasabayan ngayon na pababa dito. Galing yung mga turista pala yung mga yan, mga Kamix T V. Galing pa palang Maynila itong mga ito. Marami din dumadayo dito para akyatin lang ang Mount Daraitan, Tanay, Rizal, mga Kamix T V. Hindi ko na pala masyadong hinabaan tong video na to mga idol. Pinakamagandang ilog dito sa Tinipak River mga idol. Marami palang pumupunta dito ng mga artista. Hmm. Sobrang ang lalaki pala ng mga to dito mga idol. Ayan, kung mapapansin nyo, yan sa likuran ko ay ang lalaki ng mga bato dyan mga idol. Habang naglalakad tayo dito ay kakain tayo ng kamote Q mga Kamix T V habang naghahanap kami ng maliliguan na pinakamalalim. Ayan. Kaya kasama ko pala dito si Chris mga Mix T V. Sobrang laki ng bato nito mga idol. Ayun, napakaganda.